Dear Mommy Barbs, sa edad na ako nga 20, nag-work ko sa bakery. Usahay kay mahimo ko cashier. Sa pag-open ako anang bakery sayo sa buntag, human ako limpyo, wala ko'y lingaw. Kay lagi wala pa sad customer. Ang akong lingaw dayon ana kay kapangkuha ko og mga CP number, cellphone number sa kwarta. 20 pesos, 50 pesos, o 100 pesos. Sa tanto na akong contact ana nila, kini ra jud si 20 pesos mao'y akong naganahan. Kay batanon, 25 years old, unya lalaki. Text, text dayon ana dayon ang linyahan nga, "Can you be my text mate?" Kasapon pa ko ani. <laughs> So iya dayon kong gireplyan og "Huyo." Dinhi nagikan ang term nga huyo. Ako sad nagpaila-ila dayon, excited na ako ma-meet ni siya ani ka time. Kini siya, Mommy Barbs, na ani siya sa Ozamiz. Pero taga-Lugait ni siya. Nahimo ko ni siya nga best friend sumbunganan sa akong kaguol. Kay gibinuangan lang ko sa akong uyab aning panahona. Malipay ko og magkatabi mi sa cellphone gikan alas 7 sa gabi hangtod sa alas 12. Unya mumata ko alas 4 kay mag-open sa bakery, siya sad maghikay sa iyang gipuy-an. Unli mi permi kay aron lang magkatabi. Naa na mi call sign. Bisag dili pa mi uyab. Ang among tawagan, Mami Barbs, kay Be. Short sa baby. Oy. So mao to, pila lang gani kaadlaw namong text-text na nanghid siya sa iyang gipuy-an sa Ozamiz nga muuli kuno siya sa Lugait kay kuno gimingaw. Pero lahi na di ay ang iyang tumong. Niabot ni siya sa akong gitrabahuan nga wala magsaba. Kabalo ba ka, Mommy Barbs, nagsanta iyahay mi pagsaway pagkakita namo sa usag-usa. Sa amo lang na hunahuna. Naa naman unta Facebook, pero kini siya kay wala jud alamag. Ambot ani niya mao tong wala jud kaayo ko kaklaro sa iyang naong. Feeling gwapa sad ko aning panahona. Bang! Gibasted na ako siya kay wa ko kauyon sa iyaha. Wala na bitaw na siya nanawag nako, Mommy Barbs. Mingaw na kaayo akong cellphone. Gimingaw naman hinuon ko ana niya. Mao to nga ako siyang giteksan og "I miss you." Lipaya lagi naw niya pagkabasa, Mami Barbs. Unya nagsakay na day siya ani nga time og van kay balik na siya sa Ozamiz. 2 months ra mi gauyab, namalay dayon siya. Wala jud ko kasulay og date ani niya di ay, Mami Barbs, kay gikan ni siya nagkasakit. Wala pud siya trabaho, di wala siya money pang date. Pero gidawat ra nako siya, Mami Barbs, kay siya ang pinili sa akong mama. Mao ning basta inahan ang mopili, dili jud ka magmahay kung magpatuo lang jud ka. Mama knows Best. Correct jud kanina and I agree. And that is why I realized, no, from your letter nga daghan na yung mga panahon nga nagbadlong ang mga mama, dayon ang mga ilang mga anak wala nagpatuo. And ang linyahan na din after ana is, "I told you bitaw na di man jud ka patuo, tanawa karon." Ana. And then naa poy kato mga nagpatuo gyud and they become happy ever after. Kay kani man mga mama ug mga papa, especially sa mama, naa mi instinct, no, nga makabalo gyud mi nga ang among mga anak dili safe ana nga lalakiha nga binuangan lang, nakabalo pud mi nga wow, marag buotan ni siya. May mga instances nga mo show up lang na siya sa amoa nga uy, di ba? So I know and I agree nga Mama knows best. So ang ako lang advice sa mga bata, especially karon mga bagong henerasyon, nga dili na gyud sila mag paila-ila, di na gyud sila magpahibalo kung manguyab sila, pahibalo mo. Pahibalo mo, istoryahin ni nga makabalo ka na anay nanguyab na ako. Para at least among maayo kami marikitos. No? Amo day na tan-awon din nun, uy, di ba? So, kung gusto ka nga di ka mapariwara, ask your mama. So, sa mga mama, ay lang sad mo pataka. Kinahanglan sad gyud nga tagaan na to og time ang ilahang mga suitors para ato pong makilatis sa insakto sad nga pamaraan. Pagkauso sa cellphone, bisag keypad pa na siya, na uso po dahil ni mga "Can you be my textmate?" ASL, who you, mao jud na among linyahan sa una. And daghan at that time nga naminyo. And I hope that they're happy. <laughs> Dili sad ta kaingon nga dili happy kay kani bitaw sila nga atong letter sender, happy man ang ilang ending. Ang normal gyud daw nga panag-ila sa mga duha kanila nga magkarelasyon kay kanang magkita pag mo sa personal, pero sa ilahan nagka-close na sila bago pa lang sila magkita. Wala gyud format to a serious relationship. Ang inyo lang yung communication sa usag-usa, how you relate to one another, kana yung heartfelt. Alright? Bisan pa og personal pero nagbinuang-buang ra mo, pabuang-buangan na ka sa laki, dili gyapon mag-work. So either way, just make sure that you are authentic, raw, and you make it real. Don't fake it. Kini si MOMI BARBZ with the program Lovely Life, Lonely Life.